25 lugar sa Pilipinas target umano ng hypersonic missile ng China. Ano nga ba ang hypersonic missile at gaano ito kalakas? Noong July 3, taong kasalukuyan, inihayag ni Senator Imee Marcos na 25 lugar sa Pilipinas ang posibleng umanong target ng hypersonic missile ng China. Ayon sa senador na nagbabala tungkol dito dahil sa pagtaas ng EDCA o ng Enhanced Defense Cooperation Agreement at sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Senator Imee Marcos, may nakita siyang mapa at plano ng China na gamitin sa bansa kaugnay sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa senador, isa ang Ilocos Region sa 25 lugar sa ating bansa ang target ng China dahil madalas daw dito isagawa ang war games o pagsasanay ng mga Pilipinong sundalo at Amerikano. Sinabi rin niya na ang Batanes at Subic sa Zambales, kung saan naitayo ang bagong missile base ng bansa, ang BrahMos Missile Base, ang state-of-the-art supersonic cruise missiles na nakuha ng ating bansa mula sa Indo-Russia Defense Contractor na BrahMos Aerospace ay posibleng maging mga target din. Ayon naman kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, walang natatanggap na report ang militar hinggil sa ulat na nakuha ni Senator Imee Marcos. Maging ang intelligence community ay walang nakuhang report ukol dito. Sa ngayon, nasa proseso pa ng AFP sa pag-validate sa ulat tungkol sa mga lugar na target ng China sa ating bansa at ayon sa AFP spokesperson na si Colonel Francel Padilla, handa silang makipag-ugnayan sa senador upang makuha ang mga karagdagang detalye hinggil sa nadiskubring plano ng China. Una sa inihayag ng AFP na hindi nila minamaliit ang nasabing ulat o isinasangtabi, gayunpaman nakahanda ang militar na protektahan ang ating teritoryo at ang bansa. Ang labis na nakakabahala dito ay hindi pa handa ang Pilipinas sa ganitong klaseng pag-atake. Wala pa tayong defense system kahit tulad na lang ng Iron Dome ng Israel kung saan kaya nitong harangin ang mga short-range rockets at artillery shells. Kaya kung aatakihin talaga tayo ng mga hypersonic missiles ng China, ay siguradong madudurog ang ating bansa at maraming buhay ang mawawala.
Ayon kay Senator Imee Marcos na bukod sa tensyon sa West Philippine Sea, ang posibleng hakbang ng China ay dulot din ng pagpayag ng Pilipinas sa mas maraming mga lugar ng EDCA sa bansa. Dahil dito, maaaring iniisip ng China na kasama tayo sa kalaban nila dahil binigay natin ang 9 na mga lugar sa EDCA na iniisip ng China na mga base militar. Kaya sila ay marahil na nagalit at humantong sa planong pasabugin ang 25 lugar sa ating bansa. Noong April 2023, pinahintulutan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang Estados Unidos na magkaroon ng access sa 4 na karagdagang military base sa Pilipinas sa ilalim ng EDCA na nagbigay pahintulot sa Washington na mag-imbak ng kagamitan at magtayo ng tropa doon. Dalawa sa mga bagong aprobadong lugar ng EDCA ay matatagpuan sa Cagayan na medyo malapit sa Taiwan, isang self-ruled island na itinuturing ng China bilang isang rebeldeng probinsya. Ang mga bagong EDCA sites na ito ay maaaring lalong nagpagalit sa China dahil iniisip nila na plano ito ng US upang mapaligiran ang China at mahirapan ng makagalaw kapag pumutok na ang digmaan. Ano nga ba ang hypersonic missiles at gaano ito kalakas? Ayon sa Center for Arms Control and Non-Proliferation, ang hypersonic weaponry ay umiiral na mula pa noong mid-20th century. Ang mga armas na ito ay naglalakbay ng Mach 5 o mas mabilis. Ibig sabihin ay naglalakbay ito ng hindi bababa sa 5 beses ang bilis sa speed of sounds na may bilis na 343 meter per second. Sa madaling salita, ang hypersonic missiles ay may bilis na 12,348 kilometers per hour. Gayunpaman, ang mga armas ng hypersonic ngayon ay mga advanced na. May malaking pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng ballistic missiles at hypersonic missiles. Ang ballistic missiles ay sumusunod sa isang parabolic trajectory para sa kanilang target. Samantala, ang hypersonic missiles ay bumabalik sa atmosphere ng mas mabilis, dahilan upang maging mas mapaminsala sa mga kalaban o targets. Ang uri ng armas na ito ay mahirap ma-detect o ma-intercept gamit ang mga karaniwang air defense system. Malamang, miski ang Iron Dome ng Israel ay hindi raw ito kayang pigilan. Hindi katulad ng tradisyonal na ballistic missiles, ang hypersonic missiles ay kayang mag-maneuver habang sila'y lumilipad. Ang kakayahang ito na baguhin ang kanilang trajectory ay nagpapahirap sa pag-track at pag-predict sa kanila At sa sobrang bilis ng mga hypersonic missiles ay nagpuproduce ito ng superheat particles na nagiging dahilan upang hindi ito madetect ng mga radio communication system. Ang mataas na bilis ng mga hypersonic missiles ay lumilikha ng napakalaking kinetic energy sa oras ng pagtama. Ang enerhiyang ito ay maaaring magdulot ng malalaking pinsala kahit pa ang missile ay walang daladalang warhead. Ang matinding lakas ay nagpapahintulot sa mga hypersonic missiles na tumatagos miski sa makakapal at matitibay na pader o istruktura tulad ng mga bunkers. Ayon naman sa China Foreign Ministry spokesperson na si Mao Ning, hindi daw sila nagbibigay ng anumang banta sa ibang bansa at nanatiling tapat sa kanilang adhikaing marisolba ang anumang hindi pagkakaunawaan sa mapayapang paraan. Para sa inyo, dapat ba tayong mabahala sa bantang ito sa ating bansa kahit wala pang konkretong kumpirmasyon o dapat nating paniwalaan o panghawakan ang sinasabi ng China na kapayapaan? Nakakatulong nga ba ang EDCA o lalo lang nitong pinalala ang sitwasyon? I-comment nyo lang sa ibaba. Maraming salamat.